Hello everyone! Magandang araw po sa inyong lahat at Merry Christmas sa ating lahat. So ito po yung ating mini vlog ngayon dahil maraming marami po tayong mga holiday. So ang ginawa ko po itong holiday na ito na magkasunod ay ito na ang ginagawa ko. Inikot ko, ikot ko yung mga park na mga ganda. So ito po yung aking mga kuha sa mga park. At talaga dito sa Hong Kong, kahit saan ka naman talagang mga park, nagpapasiklaban yung ganda naman talaga ng mga park dito. So let's go guys! Puntahan natin tong park kung saan man ako ngayon at ating ikutin ang kanilang park. Walang iba. Dito lang yan po sa may SHATIN Park. So first time ko po itong inikot. First time ko po itong napuntahan. Gawa ng medyo malayo-layo dito sa distansya sa aking lugar kung saan man ako. Dinayo ko lang talaga itong lugar na ito, yung park na ito, para naman medyo naman maiba naman ang ating location. O sige na nga. Sha Tin Station na nga po pala ako. Ito na po yung SHATIN Station. So bago ako umakyat dun sa may hagdan, ipakita ko lang din sa inyo ito yung MTR. MTR. Paglabas ko ng train, ito na po yung akyatan ng hagdan. Mag-i-exit po ako dito sa exit A, letter A. Ayan, mag-i-exit po ako dito. Lakad lang ako ng konti. At ayan po, exit A po tayo. Paglabas ko ng MTR station, makikita mong ganito. Meron siyang nakalagay ng SHATIN Station. So, ayan po. So, ngayon, naglakad lang ako ng konti at may tinagpo po kasi minit ko yung aking pinsan kasi di ko kabisado itong lugar na ito. Siya yung parang guide ko dito kasi nga first time kong nakarating dito at bago kami pumunta sa mga park, sumaglit muna kami dito sa may restaurant. Kakain muna kami guys kasi lunch time na po ito. So umorder muna ang aking pinsan, namimili muna siya ng aming kakainin. At dito nga, magno-noodles kami na parang hot pot siya. Sobrang sarap naman talaga dito. Oh. Ayan, pakaganda. At ito yung in-order po namin. Pakita ko rin sa inyo. Hala! Parang planggana kalaki yan. Ang dami-daming sahog. Ang dami. For only 89 lang ata ito. Lahat ang laki na. Tsaka kompleto ng sahog niyan. Merong fishball, meatballs, may baka, mayroon pang beef na ano ba yun? Basta yun na yun. Tapos ayun na po guys, nandito na ako sa park. Tapos na kaming kumain. Inikot ko na yung park at nakikita ko yun. Ito yung mga isda-isda, naglangoy-langoy. Ala siya, ang daming isda dyan sa baba na yan. Daming isda. Tapos ayan, ito yung parang loob-loob niya.
Merong mga kapwa natin mga Pilipina dyan na nag-e-enjoy, nagkanta-kantahan sila dyan. Diyan sa may gilid-gilid, kanya-kanyang mga pwesto, kanya-kanyang papalipas ng oras. Tapos dito naman merong bumubulwak-bulwak na mga tubig dyan. Tapos eto yung mga puno-puno doon. Ayan, yung umaagos na tubig ng ano, na parang tubig para dyan sa mga isda. <laughs> <laughs> Tapos yan, ikot ko lang yung ating camera at ikot-ikot lang po tayo dito. Ayan guys. So, lakad-lakad tayo doon. Ayan yung mga isda. Ang lalaki ng mga isda dito, marami sila. Meron parang tingin ko may 2 kilong isda dyan eh, kalaki. Sobrang laki. Tapos may mga halaman dito, may mga flower-flower din. Ayan po. Tapos, syempre, at pipicture muna tayo dito sa may isang tabi. Di natin mawawala. Huwag natin kalimutan yung mga picture-picture natin para naman meron tayong talagang ebidensya. Hala siya! Meron tayong ebidensya na nagpicture at nagpunta talaga tayo dyan. So, syempre, kailangan natin mag-imot-imot ng konti. Kailangan natin mag-aura-aura ng konti. Hala, uy! Aura! Kala mo naman kung sino ka. So, yan. <laughs> Sige lang. Aurahan natin ng konti. Imot-imot tayo ng konti dyan. Kunwari ay mag-ano, ano bang post na yan. Basta yun na yun. Kayo nang bahala kung anong tingin niyo dyan. Ayan, kunwari stolen shot yan. So, yun. So, guys, tapos pagkatapos ko mag-aura-aura dyan, ikot-ikot.
So, dahil dalawa lang naman kami nag-ikot, hirap kami kung paano namin picturean ang aming dalawa. So, kailangan naming mag timer-timer kasi wala na ang battery yung aking selfie stick. So, yan po, naka-timer lang po kami. Kaya may mga paraan tayo para makapag-picture naman talaga. So, yan na po yung aking pinsan. Umikot na kami at nagpicture-picture na rin kami. At ito nga po yung mga kuha namin. Ito palang picture na ito, bago ito pagpasok mo ng park. Ito dito, itong parang may bahay-bahay na nakaharang na yan. Ito yung entrance niya. So, ito naman na parang may mga dahon-dahon, bulaklak ba yan? Dahon ba yan? Ano ba yung anong klase na yan? Nasa ano lang to, bungad lang ito ng park. Pagpasok mo ng park, makikita mo kaagad itong parang may mga parang, yan, yung design na yan, parang mga dahon-dahon ba yan, bulaklak ba yan, kung ano man yun siya. Tapos, dito, ito yung, nasa labas pa ako nito ng park eh. Pagkatapos namin kumain, nagpicture muna ako dito. So, yan po. Aura-aura ng konti, tapos hala sige, kahit anong mga ano, kunwari, nagpa-stolen shot. Ganyan lang naman. Tapos pala, pagkatapos namin sa park, pumunta kami dito sa Uniqlo, nag-sale sila. At syempre, nakakakita tayo ng sale, nabudol tayo ng Uniqlo ah. Nakakuha tayo ng isang pirasong damit lang naman yung nakuha natin. Sale sila dyan. Tapos ngayon, Nauhaw kami pagkatapos naming mag-park at mag-milk tea daw kami. Ito namang milk tea na ito ay 15, mayroong 17, may 18. Masarap naman yung milk tea nila dito. Ang pinili ko ay milk na may ano ba yun? Basta yun na yun. Di kasi ako mahilig sa mga ganitong inumin eh. Kaya di ko kabisado. Pina-order ko lang yung pinsan ko dito. Basta ito na siya. Ganito siya ang mukha niya. Masarap naman siya. Ayan no. Parang basta may gatas-gatas, may konting sago-sago. Ang laki nito. Sobra. Tapos na yung ating maghapong galaan. So uwian na. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan, sa mga nanonood. At kung nagustuhan yung ating video ngayon, huwag niyong kalimutang pindutin ang like, subscribe, at isama nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Merry Christmas everyone! Maraming salamat. God bless you all. See you sa next na vlog. Bye!